Ayan guys, good morning guys. Ay, grabe kirot ang ano ko, ang biwang. So hindi ako nakakautot. Hindi nakakautot. So kailangan natin ano, hilot natin. Yung biwang guys, yung ano. Ito yung hinihilot ko guys. Yung biwang ko kasi yung kumikirot guys. Tapos uh, hindi ako makakautot ilang araw na. Um, yun, yung inihilot ko. So ito makirot yun guys, makirot. Yung dito, yung sa may bayag. Ayan, kumirot kaya makirot yung sa may bayag. So yung baywang guys, yun yung sabay rin kumikirot yan. Pag kumirot yung baywang mo, ibig sabihin kikirot din yung bayag mo. Tapos di ka makautot. Ayan, so kailangan tiisin mo, hilutin mo yung sa may bayag mo guys. Ayan. Yan yung connection sa biwang na hindi ka makakatayo baka kumikirot yung baywang mo. Ayan. Ayan, ka ano ko lang, kahilot ko lang. So kaya na hinilot-hilot ko kayo na kumikirot talaga. Ayan. Tapos yun, na unti-unti nagkaroon ako na umutot ng umutot guys. Kahapon, ramdam ko guys, yung dito lang sa balikat na makirot. Tapos pag umihi ako guys, kulay orange. Ayan. So pinilit ko bumiyahe kahapon. So kagabi, Parang iba talaga. So hindi ko halos mahakbang yung binti ko kahapon galing sa biyahe. Ay, tablay. Yun, tapos kayo naman din araw guys. So hindi, parang hindi na talaga, hindi ako makatayo. Dahil kumirot na naman, kumirot ng kumirot yung biwang ko. Yung ginawa ko, inihilot ko, inihilot ko yung dito, yung bayag ko. So, talagang tiniis ko yung kirot yung dito sa bayag ko. Tapos yun, maya maya umutot ko, nakautot ako. Yan, unti-unti rin nawawala yung kirot ng baywang. Ayan, so bibiyahe nga sana kanina. Uh. Wala, puyat ako guys, ah, kasi hindi ako pinatulog. Ayan. Ito yung nilot-hilot ko. Ayan. Kasi yung dito guys, dito yung kumirot. Pag kumirot dito sa baywang, ayan, kung kumirot sa baywang, dito ang kirot niya guys, dito paikot yan. So ito, yung bayag mo, kumikirot din yan. Kasi nandito kasi yung pinaka um, pinaka kuha natin na ugat, mother, ano, pinaka kuha na ugat talaga dito sa bayag natin. So andito yung pinaka tawag yan, umpisa. Pag dito, dito ang lakas mo kasi, ang bayag mo. Pag ito ang magkaroon ng problema guys sa bayag mo. So itong unahin na unahin yung baywang mo, ayan kumikirot. So tuturo ko lang sa iyo guys, kahit anong hilot nyo dito sa likod, uh, baywang na to, kumikirot, hindi magagaling yan. So ang unahin mo guys, yung bayag, yung itlog mo gani, yung itlog, yun yung hatak-hatakin mo guys, hilutin mo pataas. Ayan, pataas, hilot.
Ayan. Tapos mayroong pag nakalaylay yung itlog mo guys, so hipu-hipuin mo lang, palaylayin mo. So mayroon ka makapa na ugat na papunta dito sa dito mismo sa itlog guys. Mayroong ugat dito na kabilaan na mo, yun yung papunta dito sa baywang. Dito, dito, dito yung dadaan guys, dito. Yan, pag ganyan. Nandito yung ugat, galing dito sa itlog pag ganyan. Dito yung, di ba, kumikirot dito. So dito mayroong ugat yan dito. Ito yung ano sa may itlog guys, ganyan yung ano mo lang. So yan ang tanda nyo guys pag kumirot yung baywang nyo. So hindi kayo patayuin, patayo ito, mamamanhid to guys. Lahat ng binti mo, dalawa. Dalawang hita, mamamanhid yan. So hindi ah, di, ma, di maangat yan guys. So kanina. Tapos kirot dito sa likod. Tapos dito mismo, mismo sa itlog, yung itlog talaga. So laylay lang guys. So parang nakalaylay yan. Yun yung hilot-hilutin mo. Hilot-hilutin nyo pataas. So maramdaman nyo guys, parang bigat yung ano nyo na hindi kayo makakautot. Hindi kayo makakautot guys pag yun ang problema. Uh, may problema sa dito sa baywang. So yun ang hilote lang nyo guys, yung sa may itlog. Yung itlog nyo guys, atakatakin nyo pataas. Ganun din sa babae guys. Ganun din, itataas mo lang yung dito sa may parang may puson. Ganun din. Sa may puson guys, itataas mo lang. Kasi nandyan yung ugat kasi. Nandyan yung ugat. Ayan. Kasi dito kasi lakas natin guys sa may itlog. Subukan mo.